Hey guys, sa video na to ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng sobrang ganda at professional looking na grad photography website. Dati akong grad photographer for many years, kaya alam ko kung anong importance ng pagkakaroon ng magandang website. Step by step kong ituturo kung paano gumawa ng professional looking website, kung ano yung dapat isama sa website nyo para makakuha ng maraming bookings, at kung paano nyo ma-attract yung new clients para gamitin ang services nyo. Ang grad photography is an amazing niche. Pwede kayong kumita ng malaki dito at kapag tama ang ginawa nyo, tingin ko isa to sa best niche for photographers. Gagamit tayo ng Wix para dito. Sobrang ganda ng platform na to at pwede kayong magsimula dito for free. Yeah, papakita ko sa inyo kung paano to gawin, kung ano ang dapat isama at lahat ng importanteng bagay. So kung i-click nyo yung link sa baba, dadalhin kayo nito sa exact page na to. Ang gagawin natin ay ilalagay natin yung email address natin at i-click yung start now. Magke-create to ng account natin. Ilalagay lang natin yung password, tapos i-click yung sign up. Pero pwede rin kayo mag-sign up gamit ang Google or Facebook. Next, tatanungin tayo ng ilang questions. So sasagutin natin to and i-click ang continue. Let's say photography. Okay, next. Ilalagay natin yung business name natin. So for me, Charlie Chang Photography. Click next. Pwede nyong sagutin to. Pero pwede rin namang skip. Pero mas okay kung sasagutin nyo to. Tas ngayon, magre-recommend to kung anong dapat isama sa website nyo. So, nirecommend niya yung portfolio website. Sasama ko rin yung bookings. Pwede nyo rin tignan dito kung gusto nyo ng blog o iba pa. Pwede nyo piliin yun. Pero for now, click natin yung next. Tas tuloy tayo sa dashboard. So basically, isa sa mga una nyong gagawin ay mag-upgrade. Free to, pero di ko nire-recommend na gamitin yung free plan. Yung unang reason is hindi ka makakagamit ng custom domain. And as a photographer, alam nyo kung gaano ka-importante ang branding. And yes, di mukhang professional kapag may Wix sa domain. So makikita nyo yung iba't ibang plans na meron sila. Sobrang affordable. I recommend na piliin nyo yung light or core plan. Piliin natin yun. Pwede kayong pumili ng gusto nyong billing cycle. Pwedeng monthly, yearly, two years, or three years. Mawawala rin yung Wix branding. Magkakaroon kayo ng better customer service and yes, sobrang kailangan to lalo na kung gagamitin nyo to para sa business nyo. So continue lang kayo sa checkout and daanan ng buong payment process. Susunod na gagawin natin ay pupunta tayo sa site and app. Click natin yung website, tapos click design site. Itatanong nito kung gusto mong gumawa ng site gamit ang Wix o kung gusto mong i-customize ang design template. I recommend na piliin nyo yung template kasi mas maganda to at madedetect niya na gumagawa tayo ng photography portfolio. So I recommend na tignan nyo yung mga templates, lahat to professionally designed. Lahat mukhang maganda. Pero piliin nyo yung match sa aesthetic nyo. So for this video, piliin natin to. Pwede nating i-click yung view para makita or click natin edit para automatic na mapili. Tapos i-apply na yung template na yan sa website natin. So ito na yung Wix website builder. Sobrang ganda nito. Super easy gamitin. At i-run through ko lahat ng different features and things. Pero basically, pag may grad photography website ka, either magkakaroon ka ng main photography website na siguro karamihan sa inyo ganito, o O isang separate page para sa grad shoot. Ganito rin ginawa ko. O pwede rin na isang buong page para sa grad photography, pero I assume na karamihan sa inyo gumagawa rin ng ibang types ng photography, ibang types ng portraits. So baka may main page kayo tas gagawa ng another page para sa grad students. As you can see guys, ito yung homepage builder. Ito yung header, ito yung footer. Kahit anong i-edit nyo dito, magbabago sa buong website nyo kasi as I said, ito yung header and footer. Ito yung menu nyo na pwede natin baguhin later on. Kung gusto nyo rin magdagdag ng section, sobrang dali lang. Click natin add section dito. Pwede tayong pumili ng iba't ibang bagay dito. Kunwari, gusto kong ilagay ito. Click natin yan. Tas automatic na siyang mapupunta dito. Pwede tayong magdagdag ng more sections kung gusto nyo, pero I recommend na keep nyo yung website nyong relatively simple. Since gumagawa tayo ng grad website, free kayong laruin yung homepage. Maraming pwedeng gawin. Gagawin ko ngayon ay pupunta ako sa pages and menu at magdadagdag tayo ng page. So, pwede nyong check dito at pumili ng kahit anong template, pero gagawa lang ako ng blank page. Pangalanan natin yung page nating grad shoots. Click done. Tas ngayon lalabas na to dito sa menu. Kung may gusto kayong i-hide sa mga to, pwede natin i-click to, click hide, tas ma-hide na to sa menu. Great! Ngayon na meron na tayong grad shoot page, pwede tayong bumalik dito sa editor at simulan ng pagde-design ng page na to. So una, magdadagdag tayo ng designated section. Pupunta tayo dito sa basic, click natin to, tas drag natin dito. Parang magiging header image natin to. Click natin to, click change section background, tas pwede na tayong pumili ng background para dito. Pwede nyo gamitin yung included, pwedeng video, o pwedeng image, na yun ang gagawin ko. Maraming pictures and others na pwedeng gamitin sa Wix, pero mag-upload ako ng sarili ko. Click natin upload from the computer. Select grad, hanapin natin yung banner na ginawa ko, open, tas ma-upload na yan. Click natin change background, tas malalagay na yan dito. Pagkatapos, pwede na tayong magdagdag ng more sections dito na nire-recommend kong gawin. Pwede tayong maglagay ng text dito at kung gusto nyong baguhin ang width nito, pwede nyong i-drag to, i-drag din to. Kung may text kayo na gustong baguhin, pwede nyong i-drag lang to. So, itaas natin ng konti. Feel free na baguhin to depende sa gusto nyo. And yeah, basically dito natin ilalagay lahat ng information para sa grad shoot nyo. Recommended ko na magkaroon ng booking section. Pwede nyong gamitin yung built-in Wix booking service or pwede rin kayong gumamit ng something like Calendly at i-embed yung code nito sa website nyo para makapag-book sila sa oras nyo. Pwede rin magkaroon ng warm introduction paragraph. Dito nyo babanggitin kung sino kayo, yung experience nyo sa grad photography, ilan na yung naka-work nyo, at mag-introduce ng services nyo para ma-excite sila na mag-book ng shoot sa inyo. May ilalagay tayo dito sa baba ng description. Ito yung magiging parang template kung ano yung dapat kasama sa grad shoot website nyo. Ito yung mga ginamit ko sa website ko at sobrang nakatulong to para makakuha ng more bookings. So, di ko na babaguhin ang text na to para sa video na to. Click natin add section. Para sa bookings, pwede tayong pumili ng isa dito. Kunwari, gusto natin itong single service. Pwede rin kayong maglagay ng form tulad nito, for example, something like this.
And yeah, para sa kahit anong sections, easily pwedeng palitan ang strip background. So I recommend talaga na gawin to at mag-provide ng maraming information sa prospective clients nyo. Ang gustong-gusto kong gawin sa website ko ay sa dulo ng landing page na to, mag-create ng buong section para sa portfolio. So lahat ng iba't ibang photos na kinuhanan ko and basically nagbibigay to ng idea ng klase ng work mo para makita nila. At kung gusto nila, pwede silang madaling makapag-coordinate sa'yo at mag-book ng spot. Ang nire-recommend kong gawin ay pumunta sa Add Apps at hanapin yung photo and video gallery. So click natin to at dagdag natin sa site. Click agree and add. Makikita nyo meron tayong slider dito. Magdadagdag ako ng isa pang section. Gawin natin tong blank section para magkaroon ng more space. Pwede nating i-drag yung slider dito. Sa slider, click natin setting. At para sa part na to, kailangan natin mag-upgrade para masulit. Pero basically, pwede kang magdagdag ng iba pang elements at images. At since locked tayo sa tatlo para dito, tatlo lang pwede. Pero syempre, pwede nyo palitan bawat isa sa mga image dito. Pwede kong palitan ng grad shoots ko. Punta lang tayo dito. Upload media. Piliin natin yung isa sa mga photos. Kunwari, ito. Tapos click add to page. As you can see guys, sobrang dali gamitin. Pwede kang gumawa ng magandang websites nang di ganun katagal. Isa pang final thing na kailangan nyong gawin ay click dito, switch to mobile. Importante na siguraduhin nyo na maganda ang itsura ng website nyo sa mobile kasi madaming clients nyo dun mag-view. Kahit anong changes na gawin nyo dito ay di mag-a-apply sa desktop version, which is pretty cool. And yeah, pagkatapos, click nyo na yung publish at magkakaroon na kayo ng working website. Anyway, sana natulungan kayo ng video na to. Ito ay isang step-by-step tutorial kung paano gumawa ng magandang grad shoot website. Crucial ang website para ipakita ang work mo, magbigay ng information tungkol sa grad shoots mo at makakuha ng bookings. Again, ang link to Wix ay nasa baba. At highly recommended ko na i-check nyo sila sa paggawa ng website nyo. Kung nag-enjoy kayo sa video, make sure to hit that like button at mag-subscribe for more content like this. Happy shooting at takit sa next video.